Magandang araw guys, ito po ang Mom Mix Vlog. Sa araw na ito, samahan niyo ako magluto tayo ng French fries. Paborito ng aking kiddos. Ayan guys, ayan, maglagay na tayo ng mantika. At ayan, habang naghihintay tayo ng mag-init ang mantika, buksan muna natin itong French fries. At ayan guys, mainit na ang mantika, pwede na nating ilagay ang French fries. Ayan, ang halaga pala ng French fries guys, ng isang kilo, 130. Bali kalahati lang yung niluto ko, 65 pesos. Ayan, ganyan na siya karami. Kaysa bumili pa tayo sa labas, masyadong mahal. Kaya magluto na lang tayo dito sa bahay para makatipid tayo. Marami na, masarap pa. Ayan, hayaan lang natin mga 3 minutes at pwede na nating baliktarin. Ayan, hayaan lang muna natin ulit guys ng mga 3 minuto. At ayan, pwede na rin natin ulit baliktarin.
Pangalawang halo.
Ayan, luto na siya. Pwede na nating ilagay sa salaan.
Pwede na. Tas isama yung nandoon sa gilid eh.
O, amin mo na. Post mo na.
Yan guys, ilagay na natin sa Tupperware. Nilagyan ko yan ng tissue para sumipsip dyan ang mantika. Tapos naglagay din tayo sa taas. At ating alugin para mapunta yung mantika sa tissue. Ayan. Ayan guys, binaliktad-baliktad ko lang.
Ayan.
Ayan, nagsipsip yung mantika sa tissue. Ayan, ilagay na natin ang ating cheese powder sa halagang 10 pesos.
Lagyan natin ng cheese.
Ang ating ketchup, 10 pesos. At ating mayonnaise na 15 pesos. Sa halagang 100 pesos, makakain ka na ng only French fries, masarap na, mura pa. Para-paraan lang sa sobrang mahal ng bilihin ngayon. Kailangan wais. Ayan guys, alugin lang natin para mag-mix ang cheese sa french fries. Ayan, okay na. At gagawa na tayo ng sausawan.
Basta pa naman kanina, hindi nakaandar yan. Post mo na.
Ayan, nalagyan ko na ng mayonnaise, kaya isunod na natin ang ketchup. Ayan, haluin lang natin guys. At ayan, ready na.
Yummy, yummy.
Tikman na natin. Yummy!
Dapat binidyo.
Ayan, ganito karami guys ang halagang 100 pesos na french fries. Ayan, at kung nagustuhan nyo itong video, pakilike naman and share. At maraming salamat sa inyong walang sawang panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye!